Hi guys, nandito tayo ngayon sa ilog ng Danao and may nakikita tayo dito na gumagawa ng tinatawag na panalog. Ito yung traditional way na pag-catch ng fish pero may kakaiba silang style. Sa kay nanay, mayroon siyang parang kumot. Ginagamit niya ito as screen. Pinifilter niya yung tubig na galing sa loob ng bato. And then pag may nakukuha siyang bunog, yung maliliit na isda, nilalagay niya sa lagayan niya sa gilid. Iniikot sa mga bato-bato and then pag may natrap siyang isda, kukunin niya, nilalagay niya dan sa gilid niya. So ganun lang, repeat the process paulit-ulit. Masarap daw tong bunog na isda na to kasi wala daw tapon. Lahat-lahat. For example, papaksiw mo siya, lahat ng part ng bunog na ito ay nakakain. Ganyan yung proseso niya, meticulous. Kailangan ng skill, kailangan magaling ka, and kailangan pasensyoso ka kasi nga matagal na yung oras na ginugol mo, mahaba na, pero yung nahuli mo ay kukunti lang. Pero in the long run, kahit pa konti-konti lang, dumarami naman. So dito yan, buhay na buhay pa rin yung tradisyon ng ganitong style ng pagpanalog dito sa may General Fullon, San Remigio, Antique, or also known as Danao. Share ko lang, bye-bye! Salamat!